Kawawa sa aba ninyong mayayaman, kayong mga busog, kayong pinupuri ng lahat. Mga kapatid, God's blessing is not for those who have it all, but for those who need Him most. Ang biyaya ng Diyos ay hindi para sa mga nag-aakalang sapat na sila, kundi para sa mga higit na nangangailangan ng pag-ibig niya. Kaya tayo tunay na mapalad. Kung dukha man tayo sa paningin ng mundo, pero mayaman tayo sa pag-ibig ni Kristo. Our Mother of Perpetual Help teaches us na ang totoong kaligayahan ay hindi ang buhay na walang problema, kundi ang buhay na kahit may problema, nagtitiwalang si Hesus at si Maria ay laging kasama. Sa gitna ng ating masalimuot na lipunan at pamahalaan, huwag tayong mawalan ng pag-asa, sapagkat may ina tayong laging nagdadala sa atin kay Hesus at may Panginoon tayong laging nagsasabing, mapalad ka sa gitna man ng iyong problema. Mapalad ka sa lungkot man o ligaya. Mapalad ka sa anumang pagdurusa. Mapalad ka dahil nasa iyo ako.